Hi, Gora Bells! It's me, Green.
It's me, Purple.
Okay, maglalaro po kami ng
Murder versus Sheriff 2.
Wala yun. Murder versus Sheriff lang.
2 yun.
Okay, sige.
Okay, so, Mag-team po kami.
red tayo.
Sige na.
Red.
Ikaw muna. <laughs> Guys, waray po yung aming pagsasalita. So, minsan din Maiintindihan.
bago ko pa lang tong account. Lo, wait lang, wait lang. Hindi ako naayos. Uy, sana all ka, te. Wait lang, hindi ako nakakuha. Malag. Wait lang.
Di naman sa akin malag eh.
Sa akin kasi.
lang naman Malag. Palagi mo sinisisi yung ano. Ba't ba dyan sila lumalabas?
Kaya nga eh. Hala, malag! Malag talaga. Tignan mo yung vlog natin pagkatapos nito. Kapag i-upload ko na, tignan mo na lang.
My God, nasa leaderboard na ako.
Oh, sheesh! Palagi akong patay, te.
Oh my God. Namatay ako, mga kagora bells. So, yung ano po, so, red team always po kami kasi yung red team ay mas malakas kaysa sa mga blue. Pero,
Okay. Sa likod, sa harap, tignan. Okay, palagi akong patay. Ay, yeah, patay. Di man, di naman yan totoo eh.
So, ayun po. So, ito po siya. Nag-ano. Uy, po!
Uy, namatay ako, te! Yung sword ko kasi din.
Oh my God.
Yung problema lang sa akin.
Naka-covered siya! My God! MG.
Wala pa akong napapatay, guys. Ganon. Kaya palagi akong dead on arrival. Nakakahiya, guys, dahil sa inyo na palagi akong patay.
guys, So, di ko po talaga alam kung ano nangyayari ngayon. Patay. Ay, abot. Di yun, guys. So, ano lang po yun, guys? Ano lang po yun? Ano, intro.
Ano, ano?
Intro.
Yung ano nga.
Ipapakita po dyan sa screen ng aking, ano, cousin na naglalaro po talaga kami. So,
Ay, marami na!
Importante po.
Ay, maraming sumusunod sa akin.
Tanga. Tanga.
Uy, sana all. Yung sword kasi niya ay duck. Yung sa akin, noob ka na noob kasi to eh, guys.
Ito, ah! Noob.
Yes.
Ay, namatay pa talaga ako.
Isend ko na lang yung video sa'yo.
Ay!
Guys, ito po ay di mahabang vlog kasi ano, malulubat na po talaga ako dito.
Yung akin ay 40% na lang rin. Kaya, good luck. Oh.
Ay, may bumabato sa likod. Backstabber.
Kaya nga eh.
Yun, magdance muna ako. Nandito si, ano, si Green. So, Gorabels.
Tara, dance!
Gorabels.
Wait lang, join ako sa'yo.
Gorabels. Hindi na lang po namin ipapakita yung mga ano, di naman po namin yan kailangan.
Go.
Bye, Gorabels!
Bye, Gora Bell. See you in our next video.
Next video, panoodin niyo po ito at saka mag-subscribe na po.
Panoorin niyo po.
Bye!
Bye.